Hello guys! Sa video na to, pag-uusapan natin ang isang ama na nauwi sa paghihiganti matapos ang trahedya sa kanyang anak. Ito ang kwento ng Hovering Blade, isang madilim at emosyonal na laban para sa hustisya. Tara, simulan na natin!
Nagsisimula ang kwento sa pagpapakilala ng isang batang babae na ang pangalan ay Gia, na nakatira kasama ang kanyang ama na si Lee. Simula nang pumanaw ang kanyang ina, si Lee na lamang ang nagpapalaki kay Gia at sinisikap niyang maging isang mabuti at mapagmahal na ama sa kanyang anak. Isang umaga, gaya ng nakasanayan, sabay silang naghahanda bago pumasok si Gia sa paaralan.
你说你这学习成绩能上去吗？
来不及了。
Pagkatapos ng almusal, pinaalalahanan ni Lee si Gia tungkol sa kahalagahan ng pag-aaral at pagkakaroon ng magagandang grado. Sa sandaling iyon, inihayag ni Gia ang kanyang kagustuhang magkaroon ng aso tulad ng sa kanyang mga kaibigan. Gayunpaman, ipinaliwanag ni Lee na iba ang kanilang sitwasyon dahil ang aso ay nangangailangan ng pagkain at atensyon. Kahit ganun, nangako pa rin si Gia na aalagaan niya ang aso pagkatapos ng klase. Sa huli, nangako si Lee na pag-iisipan niya ito. Pagkababa kay Gia sa paaralan, umalis na rin si Lee papunta sa kanyang pinagtatrabahuhan.
我凭什么咱家不能？
咱们家就我们俩。
反正我早晚都能养。
你就不
Pagkatapos ng klase, naglaro si Gia kasama ang kanyang mga kaibigan at hindi namalayan ang paglipas ng oras hanggang sa gumabi. Samantala, si Lee ay nagtatrabaho sa isang construction company na gumagawa ng mga matataas na gusali. Nang mapansin niyang lumalala ang panahon, nagpadala siya ng mensahe upang balaan si Gia sa paparating na bagyo. Matapos basahin ang mensahe, tumakbo si Gia papunta sa istasyon ng tren kasama ang kanyang mga kaibigan.
拜拜拜拜拜拜。
Gayunpaman, nang makasakay na siya sa tren, nahiwalay siya at umuwi ng mag-isa. Habang naglalakad pauwi, dumilim ang kalangitan at bumuhos ang malakas na ulan. Sa kabilang banda, si Lee, na inakalang nakarating na sa bahay ang kanyang anak, ay nagulat nang madatnang walang tao ang kanilang tahanan. Hinahanap ni Lee si Gia habang sumisigaw ng kanyang pangalan, ngunit wala siyang natanggap na sagot. Nang tinawag niya si Gia, tanging tunog lamang ng mailbox ang narinig. Sa pagkalito at pag-aalala, tinawagan ni Lee ang mga kaibigan ni Gia at nalaman niyang iniwan nila ito sa istasyon. Labis ang kanyang pag-aalala kaya't dali-dali siyang tumakbo papunta sa istasyon at desperadong hinanap si Gia.
你确定吗？在地铁站分手的？有什么消息你赶紧给我打电话，好吧？啊，哎，好，对，有啊，到现在还没找到呢。
Kinabukasan, may mga residente na nakakita ng bangkay na palutang-lutang sa ilog. Natupad ang pinakamasamang kinatatakutan ni Lee nang makumpirma nina Agent June at ng kanyang mga tauhan na si Gia nga ang natagpuang bangkay, nakabalot sa plastic. Tinatayang nasa tubig na ang katawan ng tatlumpu't apat na oras, ayon kay June, at iniutos niya ang mas masusing investigasyon. Tinawagan si Lee upang pumunta sa ospital, at nang makita niya ang katawan ng kanyang anak, hindi niya napigilan ang matinding pag-iyak. Maingat na tinanong ni June kung may nobyo ba si Gia, ngunit itinanggi ito ni Lee ng may kalituhan at matinding dalamhati, hindi niya maunawaan kung bakit may gagawa ng masama sa kanyang anak. Sa isinagawang autopsy, lumabas na may D N A ng dalawang magkaibang tao sa katawan ni Gia. Nakita ni June kung gaano kawasak ang kalooban ni Lee kaya't pinili niyang huwag muna sabihin ang impormasyong iyon.
他一整天都在那儿等着。要不要告诉他一些？他一整天都在那儿等着。
受害人是怎么死的？哪一个家属受得了啊？嗯，等结案以后。
Nababalot ng matinding guilt si Lee, iniisip na kung sana ay sinundo niya si Gia, baka iba ang naging takbo ng lahat. Isang opisyal ang nagtangkang aliwin siya sa pamamagitan ng pangakong mahahanap nila ang may sala. Kinabukasan, bumalik sina June at ang kanyang team sa ilog upang ipagpatuloy ang investigasyon. Pinaghinalaan ni June na minadali ng salarin ang pagtatapon sa bangkay ni Gia at hindi ito tuluyang nalunod. Ipinahayag naman ng kanyang tauhang si Canon ang pag-aalala na maaaring mahirap matunton ang salarin kung wala itong kriminal na record. Sa kabila nito, determinado pa rin silang ipaglaban ang hustisya para kay Gia. Sa istasyon ng pulis, sinuri nila ang C C T V footage mula sa istasyon at nakita si Gia na huling kasama ng isang kahinahinalang babae at isang puting van na nakaparada malapit. Sa pinalaking mga imahe, nakilala nila ang mukha ng driver at sa pamamagitan ng facial recognition ay natukoy siya bilang si Leo. Kinabukasan, pinuntahan ng mga pulis ang lokasyon ng van na nakaparada malapit sa bahay ni Leo at nadatnan nila si Leo na nililinis ang kanyang sasakyan. Habang kinakausap ng mga pulis ang ama ni Leo, napansin nila ang cellphone ni Gia na nakasuksok sa upuan ng sasakyan. Nang mamalayan ito ni Leo, dali-dali niyang itinago ang telepono sa kanyang pantalon. Nagpasya ang mga pulis na isailalim sa interogasyon ang ama ni Leo upang makakalap pa ng impormasyon. Dahil sa presensya ng mga pulis, nataranta si Leo at tumakbo papasok ng bahay at nagkulong sa kanyang silid.
你们这辆车谁在开？我在开啊。
Sa loob ng kwarto, bumalik sa alaala ni Leo ang gabi ng insidente. Noong gabing iyon, si Gia, na naglalakad mag-isa, ay nakasalubong si Leo at ang dalawa niyang kaibigan na sina Wong at Chu, na naninigarilyo ng marijuana sa loob ng van. Sa paghahanap nila ng kasayahan, nilapitan nila si Gia. Nang tumanggi si Gia, nanag sa kanila ang galit at pagnanasa. Inatake nila si Gia, binugbog hanggang mawala ng malay, at dinala ang katawan niya sa bahay ni Wong at inilapag sa kama. Sa mga sandaling iyon, tumawag ang ama ni Leo at inutusan siyang bumalik sa van para sa isang madaliang trabaho.
现在我得回家去。
Balisa at nagmamadaling iwan si Gia sa kanyang mga kaibigan, nagpaalam si Leo, bagamat nag-aalala siya na baka may masamang gawin sina Wong at Chu.
我爸让我把车开回去，不然他会往死里打我。没胆子玩是吧？你也是共犯，人是你开车带来的，玩玩都一样。
Samantala, si Lee ay lalo pang nalulugmok sa dalamhati. Araw-araw, sumasakay siya sa parehong tren na huling sinakyan ni Gia patungo sa ibang lugar.
照一个。哎呀，不行，你这人家要抿嘴笑，但你这挺傻。
Nang mapanood ni Leo sa balita ang tungkol sa natagpuang bangkay sa ilog, siya ay natakot at lumapit sa kanyang mga kaibigan para humingi ng suporta. Gayunpaman, malamig ang tugon ni na Wong at Chu. Ayon sa kanila, kung nabuhay si Gia, tiyak na nagsumbong ito sa pulis. Upang mapanatili ang kanilang lihim, nagpasya silang patayin si Gia at tinakot si Leo na huwag silang ipagkanulo.
傻子，警察又找不到我们，你怕什么？
可是死人了，
我们不是故意的。
除非你小子他妈的嘴不严。
Sa puntong ito, tuluyan nang nagpasya si Leo na kumilos. Nagpadala siya ng mensahe kay Lee, isiniwalat na sina Wong at Chu ang pumatay sa kanyang anak at ibinigay ang address ni Wong. Pagkatapos nito, itinapon ni Leo ang cellphone ni Gia sa ilog upang burahin ang anumang ebidensya.
没有，我家那个在改。
Sa matinding galit at paghahangad ng kasagutan, natanggap ni Lee ang mensahe. Agad siyang nagtungo sa bahay ni Wong matapos mabigang matawagan ito. Nang makakita ng ekstrang susi, pumasok siya sa loob ng bahay. Doon, nakita niya ang bag ni Gia, dahilan upang siya ay tuluyang gumuho sa dalamhati. Pagdating ni Wong habang may kausap sa telepono, nagtago si Lee at kalaunan ay natagpuan ang laptop ni Wong na naglalaman ng recording ng krimeng ginawa kay Gia.
我再看一遍就删了啊！啊，挂了。
Nag-uumapaw sa galit, walang awa niyang inatake si Wong. Nagtapos ang brutal na sagupaan ng pukpukan ni Lee ang ulo ni Wong gamit ang isang estatwa hanggang sa mamatay ito. Pagkatapos nito, napansin ni Lee ang litrato ni Yu sa dingding ng bahay at napagtanto ang pagkakasangkot nito. Bago umalis, kinuha ni Lee ang cellphone ni Wong at nagpadala ng mensahe kay Yu, gamit ang dahilan na kailangan nitong tumulong sa pag-disassemble ng sasakyan. Samantala, natuklasan nina June at ng kanyang team ang mga footage ng karahasan ni Wong laban kay Jia at sa dalawa pang biktima, na nagpapahiwatig na si Wong ay isang serial abuser. Nakakita rin sila ng dagwang mga damit sa bahay ni Lee, kaya naglabas si June ng warrant of arrest laban sa kanya. Pinabilis ng mga pulis ang paghahanap matapos nilang mapagtantong si Lee ay nasa isang misyon ng paghihiganti.
怎么知道王天笑的？比咱们还快。
Pumunta si Lee sa isang garahe kung saan nagtatrabaho ang kapatid ni Yu. Gayunpaman, tumanggi ang mga mekaniko na magbigay ng impormasyon kung walang kapalit. Nagkaroon ng pagtatalo na humantong sa pamamaril sa binti ng isa sa kanila.
不修车滚蛋！
Sa gitna ng kaguluhan, umamin ang mga mekaniko na si Yu ay madalas pumunta sa isang partikular na lugar, kahit matagal na itong hindi nagpapakita roon. Habang patuloy na hinahanap ni Lee si Yu, kumakalat na ang balita tungkol sa kanya. Ang may-ari ng hotel, si Shin, na nakakakilala kay Lee, ay nakakita ng mga karumal-dumal na video sa laptop nito.
是两个小流氓见了。
Nang magkita sila ni Lee, hindi niya ito isinumbong sa mga autoridad, sapagkat nauunawaan niya ang matinding sakit na pinagdaraanan ni Lee. Sinubukan pa ni Shin na hikayatin si Lee na ipaubaya na lamang ang kaso sa mga pulis. Ngunit kumbinsido si Lee na ang mga salarin ay mapaparusahan lamang ng magaan dahil sa kanilang murang edad, isang bagay na sa tingin niya ay hindi patas kung ikukumpara sa pagkawala ng kanyang anak.
啊，这是我儿子的。
我女儿一直想，我没同意。
警察会找到那个凶手，法律会制裁的。我觉得你女儿肯定希望你可以好好活下去，你去自首吧。
法律会制裁他们，也会给他们机会，他们还会出来。可是我女儿呢？
他再也活不，他再也没有机会。
Samantala, nakuha ni Jun ang bagong ebidensya mula sa U S B na mas malinaw na nagpapatunay sa pagkakakilanlan ni Yu. Agad na inilabas ang warrant of arrest laban sa kanya. Gayunpaman, mas mabilis pa rin kumilos si Lee. Sa tulong ni Shin, nakaiwas siya sa mga pulis at nagtago sa isang silid ng hotel habang hinihintay ang pagdating ni Yu. Nang imbestigahan ng pulisya ang isa sa mga babaeng biktima, nalaman nila na tinakot mo ito sa pamamagitan ng pagbabahagi ng isang video. Nang pakiusapan ng isang ahente ang babae na akitin ka palabas, binalaan niya ito sa halip.
关门。接电话，让他上来。
抓人！发现李长风，他在树林里，他有枪。
Nang mapagtanto mong isa itong patibong, agad kang tumakas gamit ang motorsiklo. Ngunit naghihintay na si Lee. Habang hinahabol ka, binaril ni Lee ang mga gulong ng iyong motorsiklo, dahilan upang ikaw ay tumilapon at tumakbo papasok sa kagubatan, kasunod si Lee. Nang makita ni June na hinahabol ka ni Lee, sumigaw siya upang pigilan ito. Ngunit hindi na ito pinansin ni Lee. Para sa kanya, ang mga salarin na tulad mo ay hindi karapat-dapat na magkaroon ng pagkakataon. Hawak ka niya, hindi mo kayang panindigan.
李长风，站住！你现在唯一的出路就是主动投案。李长风，你要想一想，如果你的女儿还活着，愿意看到你这样吗？愿意吗？再跑我要开枪了！你再跑我就帮不了你了，谁都帮不了我。我想跟我女儿活在一起，为什么是我女儿啊？
Habang tumatakas, humingi ka ng tulong kay Leo, hindi mo alam na nakikipagtulungan na pala siya sa mga pulis. Nang magkita kayo, nakita mo ang mga pulis at agad kang nagtangkang tumakas habang ginagawang bihag si Leo.
报警吧。
操！别过来！别动！把他放下！别动！站住！
不是，是你杀了我女儿！
把枪放下！你冷静，你冷静点。李长风在视频广场，他拿着枪指着千羽，控制局面。
休想！你们强奸了我女儿，杀了！
你要活着。
我不想看他上法庭，我想让他。
Ngunit sa huli, nagharap kayo ni Lee, na agad kang binugbog gamit ang kanyang rifle. Lumayas ka na. Ayokong makita ka. Sa gitna ng laban, kahit nagmamakaawa ka para sa awa, galit na galit na binaril ka ni Lee. Kasabay nito, pinaputukan din si Lee ng mga pulis hanggang siya ay bumagsak at kalaunay namatay sa mga tama ng bala.
活着。
Samantala, kahit ikaw ay malubhang sugatan, nailigtas ka pa rin at Gina mo. Isang taon ang lumipas, binisita nina June at ng kanyang team ang libingan ni Lee upang magbigay galang. Sa katahimikan, nagmuni-muni si June sa hirap ng pagiging isang magulang. Sinabi niya, madaling magpalaki ng anak, pero habang buhay ang pakikipaglaban para turuan silang gumawa ng tama.
At diyan nagtatapos ang ating recap. Sa kabila ng dilim at paghihiganti, may natutunan tayong mahalagang aral na sa bawat sugat at pagkatalo, may pagkakataon pa rin para maghilom at magbago. Maging aral sana sa ating lahat na hindi kailanman hadlangan ng galit ang paghahanap ng tama at sa bawat unos ng buhay, nariyan ang pag-asa. Hanggang sa muli, salamat sa panonood.